Nakasama ko sa isang group ride na daan-daang cyclist yung kasali. Ang swerte ko kasi ang dami talagang may gustong sumali kasi ito yung Tour de McDo.
Nag-bike tayo ngayong araw with McDonald's to celebrate the World Bicycle Month. Let's go!
Nangyari to nung June twenty-nine, nag fifteen kilometers loop kami sa Ayala Car Free Sunday para sa Tour de McDo. Iba-ibang klase ng siklista yung mga nandun, pero lahat e game na game na magsama-sama kasi may kakaibang energy yung mga ganitong klaseng group rides. Yung chill lang at alam nyong ginagawa nyo to dahil love nyo magbike. Mas special pa yung ride kasi nakasama ko ulit yung mga cycling content creators.
Kasali tayo sa Tour de McDo. Ito yung bike challenge ng McDonald's under its Green and Good campaign.
As a bike commuter and advocate for sustainability, masaya ako isupport yung mga initiatives na nagpo-promote ng cycling at active mobility as a form of transport. Ginagawa natin ang pamimisikleta hindi lang para sa health kung hindi para makatulong din sa environment. At para tapusin ang bike ride namin, syempre masarap na McDonald's breakfast. Dahil inline ng ride sa celebration ng World Bike Day last June three, sakto na may promo noon sa McDonald's app. Make sure to download the McDonald's app kasi ang dami nilang binibigay na special offers doon. Masaya yung Tour de McDo at magkita-kita ulit tayo next time. Abangan natin kung saan yung susunod na bike ride ng McDonald's.